Ang pag-alinlangan ay isa yan sa mga humahadlang sa mga bagay-bagay na inaasahan natin sa daigdig na ito. Napakatindi ang pag-aalinlangan. Once na pumapasok ito sa tao, yung negative, pag-alala, takot, yan. Uh, ang term nga dito ng mga apostol, binubulag ng Diyos ang pag-iisip ng tao sa panahon na pumapasok itong pag-aalinlangan. Once na binubulag ng Diyos ang pag-iisip ng tao, syempre wala siyang makita, parang hindi ka na umaasa. Uh, maging realistic ang isang tao. Ang paniniwala kasi, kahit hindi mo alam, kumbinsido ka. Parang ganun baga. Uh, ang paniniwala kahit hindi ka pa sure, pero dahil nga nananalig kang mayroong mas nakakaalam ng lahat at sabi na ang Diyos yon, so yun, doon nagkaroon na mapangyari o nagaganap o mapangyari ang mga bagay na uh, hindi tayo, para bagang, kasi ang tao ay limited lang kanya ang ating kaalaman at ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. At dahil sa paniniwala at pananalig natin sa Panginoon, kumbinsido tayo sa mga bagay-bagay uh, sa daigdig na ito, maging sa hinaharap. Wala tayong alam kung anong meron bukas. Pero dahil sumasampalataya tayo sa Diyos, naniniwala tayong may ma- magaganap na maganda okay, para bukas. So dahil alam ng Diyos, alam nating may Diyos na makapangyarihan sa lahat. At imagine ha, walang mahirap gawin uh, sa Panginoon. Uh, maganda yun eh, kung ikaw ay nasa Diyos. Di ba sabi ni Kristo, magagawa ninyo ito uh, dahil sa pananampalataya. Imagine na nung sabi ni Jesus na kahit yung bundok, kaya niyong patalunin yan. <laughs> Parang imposible eh. Uh, kahit yung mga masamang espiritu, kaya niyong utusan yan. Uh, kung ini-exercise natin, utusan natin ang mga bagay-bagay sa pananampalataya, mapangyari po yan. I-try nyo lang, di nyo kasi dinatry eh. Hindi pa nga kayo nag-try and then sinasabi nyo imposible. So, dapat i-try para masaksihan natin kung gaano ka makapangyarihan ang Diyos sa panahon na totoo ka, tunay ka uh, sa mga sa pananampalataya. So lahat ay posible. Walang imposible sa Diyos. Sa Diyos given, visible lahat sa Diyos. Diba? Kung titingnan natin, nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay in just a word. Imagine, sumusunod ang lahat. Uh, sabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. Uh, nagkaroon, nagkaroon ng mga hayop, uh, mga mga nabubuhay sa lupa, mga nabubuhay sa tubig. Yan, in just a word lang yan.
Kaya kung malakas ang paniniwala natin, naging confident tayo na magagawa natin ito. Uh, dahil alam natin merong Diyos. Okay? That's faith. Okay? Maniwala kang igagawad ito uh, sa iyo ng Panginoon. Dahil ang Diyos, imagine na, kapag ang tao ay may malalim na, na pananampalataya, namumuhay pala sa Kanya. Okay? Namumuhay sa tao ang Diyos, yung banal na Espiritu ng Panginoon. Ang Espiritu ay mula sa Diyos, mula sa Anak at mula sa Ama at sa Anak, di ba? Yung uh, ano natin, credo, na tayo sumasampalataya uh, sa banal na Espiritu ang Panginoon na nagmumula sa Ama. Uh, sinasamba siya at niluwalhati kasama ng Ama at ng Anak. Dahil siya'y mula sa Ama at Anak. Ang banal na Espiritu ay kasama natin, sumasa atin, uh, agent ng Diyos Ama at Anak. Kaya sa panahon na meron tayong manal- malalim na pananampalataya, sumasa atin ang Panginoon. So kapag sumasa atin ang Diyos, yon, walang imposible. Magagawa mo talaga lahat. So ang hadlang sa mga bagay na hindi mapangyari is lack of faith, lack of confidence, <laughs> yan. A lack of experience of God's presence. Alam nyo, meron tayong tinatawag na the omnipresence of God. Kahit saan ka magpunta, andyan ang Diyos. Diba, one or two are gathered in my name, sabi ni Kristo, andyan ako in the midst. Okay? So hindi hindi talaga absent ang Panginoon sa lahat ng pangyayari. Andyan siya. Ang lack lang, ang kulang lang, in the absence. Ano ba yung in the absence of your faith? Uh, in the absence of your, uh, siyempre, yung pananalig natin sa Kanya. Okay? Yun yun ang mga humahadlang kung bakit hindi mapangyari yung mga ninanais natin sa daigdig na ito. So, hindi ka uh, matatawag na mananampalataya kung sa maka-Diyos na pamantayan ay hindi mo pa nagawa. O, tama naman. Hindi pwedeng, hindi pwedeng relihiyosa ka, relihiyoso, and then hindi mo pa na-experience yung maka-Diyos na, yung sabi ba nating himala, uh, hindi mo pa na-experience yung presensya, yung kapangyarihan. Dapat pag sinasabing mananampalataya, uh, na-experience mo na itong mga, mga maka-Diyos uh, na kapangyarihan na kaya mong gawin. Kasi ang tawag ni Kristo doon, uh, ano yan, mga, di ba, maka-Diyos daw siya pero hindi niya sinasamba ang Diyos. Ano ang tawag ni Kristo dyan? Uh, sinungaling. Yan. Kasi yun nga, yun naman, may result eh. Alam natin may Diyos, makapangyarihan, and then nag-alala ka, di ba? Alam mong merong Diyos, pero bakit nag-alala ka? Anong tawag dyan? So, hindi ka maka-Diyos. Okay, nada- nadaig ka sa uh, pamamaraang makadyablo, yung pag-alala. Uh, kapangyarihan kasi ng dyablo, yung pag-alala, yung takot, pag-alinlangan, yun ay kapangyarihan ng dyablo. Uh, pag kapangyarihan naman ng Diyos, posible lahat. Yan. Lahat ay magkatotoo, yan ay maka-Diyos. So dahil ang paniniwala, siyempre nakikita ang paniniwala sa gawa, sa pananalita, sa pamumuhay. Kaya kung may malalim ka ng pananampalataya, no, isa pa ito sa titingnan natin, we serve God. No, naglilingkod ba kayo sa Diyos? We love people. Mahal niyo ba ang kanyang tao? Ang bayan ng Panginoon? We respect. Yan. Uh, ginagalang ba natin yung bayan ng Diyos? And then we cooperate. So yun yun ang mga mananampalataya. That's faith. Kasi mga kapatid, uh, hindi, yan nga ang sabi ni Santiago, hindi nga pwedeng mananampalataya ka and then hindi makikita sa gawa. Ibig sabihin, talagang isinasabuhay yan. Sinasabi. Yan. Ano pa? Sinasabuhay, sinasabi. Talagang uh, yun ay kapangyarihan mo. Kasi kapangyarihan ng Diyos ay kapangyarihan ng tao na rin. So, kailangan makita yung pananampalataya natin sa paglilingkod sa Diyos at sa kanyang bayan. Okay? Ngayon, tingnan natin yung pinaka-benepisyo. Meron mga health uh, benefits ng tao sa pananampalataya. Alam niyo ba na nagkaroon ito ng increased life satisfaction and happiness? Itong pananampalataya. Ay yung mga taong madalas na stress, nagkaroon ng depression, kahit maraming pera ay malungkot pa rin. So, ang problema natin ay pananampalataya. Kulang tayo sa pananampalataya. Yung pag-iisip natin ay ano yan eh. Kaya nga dapat yung pag-iisip natin ay controlled by people. Dapat kinokontrol mo yan eh. Kasi kung hindi kinokontrol ang pag-iisip mo, ikaw ang ikukontrol yan. Kasi ang tao ngayon, overthinking na. Okay? So, magkaroon tayo ng life satisfaction, mag-increase yun, tataas yung chance ng tao na maging malaya. Yan, isa pa yan. Mga, mga tao ngayon ay nakakulong sa nakaraan. <laughs> uh, kung bakit hindi masaya ngayon ay hindi pa rin, uh, hindi namuhay sa hinaharap, uh, sa present situation. Kasi nakagapos pa rin sa mga nakaraan. So kung malalim ang pananampalataya ng tao, magkaroon tayo ng life satisfaction and happiness, comfort living, yan, good living. Uh, ang pagiging masaya kasi, ang pagiging maayos na pamumuhay ay hindi pa rin nakadepende sa pera. Uh, kasi maramdaman yung pagiging maayos na pamumuhay sa daigdig na ito o magkaroon tayo ng peace of mind kahit sa mga bad situation. Meron bang peace of mind kahit sa mga bad situation? Yes.
Sa panahon na naintindihan mo ang mga mga reality, yan. May mga bagay kasi na hindi kayang hadlangan ng tao, na pinahintulutan ng Diyos para mas maintindihan ng tao. Ngayon, kung naintindihan mo na ah, mga ano pala ito, reality na dapat unawain ng tao, doon ka magkaroon ng peace of mind, comfort living, at good living. Okay? Dadaan man tayo sa mga pagsubok dahil mananampalataya ka, yan, madali mong malampasan yan. Minsan nga, yung iba excited sa problema. Meron bang ganun? Parang sabi nila, baliw lang yung mga taong excited sa problema. Kasi naintindihan nila na ang daigdig naman ay puro situation eh. Di ba? Ang mundo ay problem-solving situation, puzzle situation. Sabi nga nila, life is like a puzzle situation. Na kailangan mong is-resolve, kailangan mong tingnan, eh, kailangan mong i-analyze para hindi ka babagsak sa daigdig na ito. So, yan, kung naintindihan mo yan na ganun ang buhay, eh, madali malampasan ng tao, magkaroon siya ng focus, magkaroon siya ng concentration. Yan. Uh, kapag may malalim tayo ng pananampalataya, ano bang pinakabenepisyo dito? Pagagaanin ng pananampalataya ang mga uh, pagsubok niya sa daigdig na ito. Yan, maganda pala. Kapag malalim ng pananampalataya natin, pagagaanin niya. Di ba yung mga expert, uh, yung iba, yung mga average lang, parang gusto nilang ganito, oh, yan, mga documents, kung ano pang, kung ano pang inihanda nila para lang maipakita na yan, at pagtagumpayan ko yan. Pero yung mga expert, mas napili, yung mga smart, mas pinili nila yung mga simpleng pamamaraan na bakit ba magpakahirap tayo? Pareho lang naman ang solution, di ba? Yung ganoon. Uh, mas nakikita ng mga eksperto yung mal, hindi mabigat na pamamaraan pero pareho yung solusyon sa ginagawa ng iba. So, yan. Kapag may malalim na tayo ng pananampalataya, pagagaanin sa pananampalataya ang lahat ng mga pagsubok natin. So, maganda. Maganda ang benepisyo, uh, health uh, benefits ng mga taong may pananampalataya. So, maganda kung may pananampalataya ang tao dahil matitiyak mo kung ano ang pinaka-the best. Hindi naman ang tao ang nagbibigay ng ano eh. Ang Diyos, huwag niyo kalimutan niya, ang Diyos lagi ang nagbibigay sa atin ng magandang interpretasyon, magandang pananaw, magandang pag-iisip. Ang Diyos kasi ang tao. Di ba sabi ni Haring Solomon na kung bakit pahirap na pahirap ang tao? Dahil pabago-bago ang pag-iisip ng tao. Sa panahon na meron siyang pananampalataya sa Diyos, so you are guided by the Holy Spirit, yung pag-iisip mo, kaya hindi ka pabago-bago. <laughs> Kahit nagkamali ka, responsible ka. Parang ganun eh. May mga taong kahit mali siya, okay lang, naintindihan niya, responsible siya sa kanyang pagkakamali. Kaya, ayun, hindi, hindi humahaba yung kanyang sitwasyon kasi naintindihan niya agad. So magkaroon ka lagi ng assurance, confidence, at pag-asa. At yun ang pananampalataya. Sabi nga ni Jesus, higit pa rito ang masaksihan ninyo. Kaya wala tayong mabigat na pasanin kung malakas, kung meron tayong pananampalataya sa Diyos, dahil ang Diyos naman ang nagbibigay sa atin ng pamamaraan, uh, pananaw. Kaya ang Diyos ang nagpapagaan sa ating mga damdamin. Kung sa tingin natin hindi na natin kaya, pananampalataya po ang nag-work out sa tao. Uh, kung bakit naintindihan natin ang mga bagay-bagay. So ma- malaki ang impluwensya ng pananampalataya sa tao. Kasi ang pananampalataya, kaya niyang ayusin yung pag-iisip natin, emotion, action, at magkaroon tayo ng focus, uh, serious mind. Yan, ito yung maganda eh. Uh, dahil sa pananampalataya, meron siyang kapangyarihan ng uh, pag-aayos ng pag-iisip, emotion, action, magkaroon tayo ng positive approach and more focus on what is important in life. So, nakikita niya kung anong mahalaga. Mahalaga ba ang pera o relasyon? Kasi pag sinasabing relasyon, lahat kasi napapaloob dyan, yung peace of mind. Na, di ba, kapag nag-iisa ka, malungkot ka at marami kang pera. Pero kung meron kang pamilya, meron kang mahal sa buhay, yan, naramdaman mo pa rin yung gaan, yung ganda ng buhay. So, yan, isa yan sa mga nakikita, yung observation ng mga taong nakikita nila kung ano ang mahalaga. So, faith is the key to life, success, and happiness. So, saan ka pa, mga kapatid? Uh, yun ang dapat ayusin muna ng tao, ang pananampalataya niya. Kasi kung ngayon pa lang, naayos mo na yung pananampalataya mo, uh, you are guided by the Holy Spirit. So, mapalakas mo yan. Ano bang gagawin ng tao? Simple lang. Prayers, mahalaga yan. Meditation. Uh, talking with your God, mahalaga yan. Minsan kasi tayo, season na lang tayong uh, nakipag-usap sa Diyos. Pwede na bang one minute makipag-usap sa Diyos, di ba? Kahit nasa bahay ka lang o sa church, pwede. So kung naging kaugalian natin yung prayers, meditation, and talking with our God, doon tayo magkaroon ng pananampalataya. At dahil sa pananampalataya mo, yan, magkaroon ka ng blessing, blessed uh, day. Okay? Naging mabiyaya ang araw natin. At alam niyo, nangangako ang Diyos sa panahon na tayo ay nasa Kanya. Ano bang pangako ng Panginoon? Uh, assurance, security, at yung happiness. Yan. Uh, magandang buhay, kagaan, uh, pinapagaan niya ang lahat. So, yan, mga kapatid.
Kaya tingnan natin, gaano na ba kalalim ang pananampalataya? Generic pa rin? <laughs> May sinasabi kasi generic, yung what is uncommon. Uh, dapat may malalim po talaga. Uh, pinapalakas po yan eh. Uh, pinapalakas ang pananampalataya sa, sa araw-araw nating pamumuhay. Ako nga may morning prayer, meron din akong night meditation. Kahit kaunting five minutes man lang, di ba? Na pampalakas sa loob. <laughs> Magkaroon tayo ng peace of mind kahit uh, magulo, kahit may problema. So, kailangan mong mapayapang, matulog na mapayapa. So, maging mapayapa ang tao kung siya'y dumadalangin, lumalapit. Di ba sabi ni Kristo, by prayers and uh, ano yung isa? Fasting. Yan yung pag-aayuno. Doon lumalakas ang kapangyarihan ng pananampalataya ng tao at madadaig ninyo lahat. So, yun lang. Fasting and prayers. Uh, mahalagang bagay yan para lumakas yung pananampalataya ng tao. Para hindi na pabago-bago ang pag-iisip ninyo, hindi na magulo ang pag-iisip. So, yan ang pinaka sagot ng lahat ng pinagdaanan ng tao, ang mapalakas ng pananampalataya. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.